Kahit mag-isa ito, tingnan niyo, oh. Oh, astig yan. Tingnan niyo, oh. Oh. Oh, walang tulong yan, ha. Kahit pala clear lang, nagda-dark din, oh. Ayan. Para sa ano, maganda na siya. Oh. Ayan na, mga farmers, sa magandang buhay. Busy-busy ang mga tao. Oh. Sa uh, pagse-set up ng walang katapusang playground na ito. Hmm. Sabi ko si Jomar, kung wala nang ginagawa sa baba, ano na to, mabarnis na. Kasi pintura, at least may okay na to. Ito yung bagong gawa, oh. Okay na rin naman po to dito. Ganda. Hmm.
Dito.
Hmm.
Hmm, ah, makanta na naman din eh.
Ayan.
Kasi tatang hindi na niya pang hook baboy eh.
So, kaya lang ito, yun yung swing. Nasa initan. Ay, swing slide. Sabi ko, pwede sana siyang dito. Kaya lang blockage naman daw, sabi ni Bebe. Ah, alanganin.
Ay, yung anak mo, bebe.
Dapat kasi paligid lang. Ha? Ba't ako magbabantay? Nag, ah, ano? <laughs>
Nagsasalita ka.
Mag-isa ito, tingnan niyo, oh. Oh, astig yan. Tingnan niyo, oh. Oh. Oh, walang tulong yan, ha? Walang tulong yan. Oh. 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 Walang tulong yan. <laughs> Oh, walang tulong. Oh, di ba? Galing yan. Chuy-chuy yan eh. <laughs> Oh. Hmm, walang tulong yan. Isa-isa lang hakbang mo, nak. Oh. Uh, uh. Dahan-dahan lang kasi. Hmm. Ano, masakit? Masakit? Masakit. <laughs> Oh, sige. Oh, ulitin mo, ulitin mo, ulit, ulit. Hindi. <laughs> Nakachamba lang pala. <laughs> Kasi dapat pa sinakapa. Ayan. Tanggal mo yan. Tanggal mo ito. Para ano. Oh, ayan. Ah, oh, oh. Hmm. Mudulas yung sapatos niya eh. Ay, ano eh, sandals eh. <laughs> Pinagpaplanuhan nila yung ano. Ito yung sinasabi ko, bebe, oh, kung malalaki, tingnan mo. Oh, sira na ang ano mo. Oh, kung malalaki. Oh, bunater.
Tatabi na natin. Pag may baby lang, doon mo ilalagay.
Oh, sige na. Hindi mo mo naman matitingnan lahat. Oo, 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 oo.
Hindi nga. Kaya niya yan. Tao na yan. Oo.
Hmm.
<laughs> Parang bulatan niya.
Oh, hi ka sa papa mo.
Hi. Uwi na ako, Papa.
Uwi ka na ka mo.
Ayaw.
<laughs>
Nag-hi din si Nene.
Eh, tingnan-tingnan mo yun, ha.
Hi ka pa mo.
Ito, kailangan na tong ma... Ito, i-retouch na lang ng kulay to. Combination. Oh. Tapos ito, varnish.
Clear lang naman yan.
Oh, clear nga. Kaya nga.
Wala yung gagawa ni Rizal.
Jomar! Si Rizal Jomar, iano na natin.
Gagawa ni Rizal, suporta tinay kang pintura mo naman.
Full force na. Ipa full force mo na to para ngayon, sa bukas, preparasyon tayo. Wala na namang mangyayari. Pinatulong ko na nga doon. Sabi ko, sara lang yung mga pilapil. Iwanan na yung patubig. Balik-balik ka na lang. Refill na lang ng diesel yun eh.
Ayaw yung money thing.
Para ito, ano na bukas. Pinturahan na din to. Ayan. Ito. Oh, konting ano.
Yung
Bebe, yung ano, yung dalawa oh.
Nasaan?
Oh. Kailan daw darating yung spiral mo?
Sabi, this week daw.
Mahal nun ah.
fifty-five, ganun lang, oh.
Ano, iba kasi yung dulas nung ano papayam eh.
Five eh.
Nung fiberglass eh. Isipin mo, huhulmahin nila yun. May hulmahan yun.
Hining kay ganyan, no?
Okay.
Nanong katas ni kay ta kanina?
Ang ganda ito oh. Ah, lamesang ginawa ni na Papa.
Lati niya yan. Baka niya mga
May, may, may brake yan para hindi gumanon. Uh, galing ng suporta niya.
sixty-five, no?
Hmm. Pwede pa nga kumain dito. Ang laking tulong. Hindi pala pwedeng putulin tong akasya dito. Iinit.
lalaki naman santol eh.
Ha? Hindi din. Hindi naman kaya ng santol yung ganyan shade.
Malaki santol?
Ayan, sir. Oh.
Gray!
Sir, yung katas, sixty-five, nini.
Oo. Tuloy, tuloy mo na.
Mm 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 mm.
Ay!
Ay.
Hindi siya mag-i-slide. Malikot utak.
Oh, gusto niyan tumakbo. Tingnan mo ang kalokohan.
Wala nang thrill sa kanya yung slide.
Oh, pupunta sa kabila. Tingnan mo. Huh. Oh. Mas gusto ko mataas. Mm, mm, tingnan mo, oh. Oh. <laughs> Oh, tingnan niyo, oh.
Sige, mainit dyan.
Oh, walang hawak yan, ha. Oh, alalay lang ng konti, oh. Ang loko talaga, oh. Ay, pwedeng lumusot yung paa.
Oh, nainitan.
Oh.
<laughs> Nainitan.
Ayaw niya na ng ano, gusto niya yung may thrill.
Anong ginagawa nilang to? May map, may, may drawing na si Bebe. Hindi na pwedeng iwan to, ha?
Oo.
Ano to? Ha? Ha? Ito namang isa, puro gagambang hinahanap. O, wala namang gagamba.
Nano na rin ni Konjun? Konjun na nini.
Nasaan na yung gagamba mo? Mm.
Lalaban ata.
Nalaban ata, wala na.
Naglalaban si Wawan!
Wala nang gagamba, oh. Lalaban na siya ng gagamba. Ah, yabang na. Oh, oh, galing.
Ang galing na oh.
Ang galing.
Ano nang sayo dyan?
Ah, marunong na.
Pareho sa kanya yan.
Marunong na.
Kunin mo gagamba ni Kuya, Nay. Salukin mo.
Marunong na siya. Uy, uy.
Magwa.
Mm, ay, ay.
Sa kanya lang may papate. Eh, kay papatasan na ni Kuya na.
Ay, ay, huwag mong guluhin si kuya mo. Magagalit yan. Magagalit. Tahimik ka lang yan. Mayabang pa naman si, ano, welding rod pa naman ang gamit, oh. Hindi kasi lumalaban yung Black Panther.
Ang galing na. Pwede ka nang mag, ano.
Oh, mag-vlog ng gagamba. Oo, marunong na, mayabang na talaga. Oh, tamo, kaya mo na pala. Di ba?
Nanonood siya ng Dick Spidey.
Kaya niya na. Oh. Oh, oh. Ayan na, ayan na. Ayan na.
Ray.
Ayan na, ayan na. Ayan na. Go. Oh, ayan na. Ang galing. Ay, ayaw lumaban. Tulo pa sipon mo ah.
Hindi, mabilis lang siya.
<laughs>
Hindi, mabilis lang siya.
Pala clear lang, nagda-dark din oh. Ayan. Para sa ano, maganda na siya. Oh, hindi naman naglalaban gagamba eh. Naghahanap nga sana ako nung ano eh. Wala, wala akong mahanap. Hmm. So eto na yun yung ano, yung ginagawa niyo. Ito na yung kasama sa spiral ito, no? Magpagdudugtungin daw po kasi. Pagdudugtungin pa rin ba? Hindi na. Itong tatlo. Oh, okay. Kakapit-kapit daw. Saan dyan na yung ating uh, technician again. Kine-check niya po yung ano, compressor. Okay pa naman lahat. Ang susubukan niya ngayon, may dala po siyang capacitor. Kaya alam mo sinasabi siyang hermetic. Uh, maalam din kasi ito eh. Kaya yung hermetic daw, mostly hindi ginagamitan ng capacitor. Karamihan po doon sa induction ata. Uh, yung mga pangleksyonan, ganyan. Pero yung mga ganito, na sinasabi siyang hermetic. Pero try niya, may dala po siya. Pero nagpapahanap na ako ng compressor para mapalitan na yan. Single phase na yon.
Kaysa magpakabit tayo ng uh, transformer, gawa ng mahina nga ang kuryente. Eh, kahit humina ang kuryente, pag single phase na, okay na. Hindi na tayo mahirapan. Hindi na patay-patay. Konting liha na lang to.
Opo.
Tapos patong ulit. Tapos ba, maganda nga nito, polyurethane sana. Mas maganda sa pang outdoor kasi yung polyurethane.
Ah.
Kahit brush lang, no? At wag na spray. Kaya lang may technique yun. Pag i-stroke mo na gano'n yun, Jom, wala ang putulan.
Oh, isang, isang pa, ano lang.
Oo. Kaya hindi naman natin kailangan sobrang ganda. Basta importante, ano, ma-cover natin. Ang ganda pa naman ito. Oh. Pwede pa nga daw itong dugtungan na gano'n eh.
Dito kaya?
Bagay, alanganin naman ano. Pwede, pero paikot. Pero okay na to. Ganda na. Hmm. Hmm. Talagang hindi mo makakausap ang uh, mag-enjoy na siya. Nahahawakan niya na yung malaki. Nahahawakan niya na, oh. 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 Mm. Mm.
Latang top plywood malapad ka rin.
Mm. Ayan na, oh. Galing. Galing niya nang kumuha, oh. Mm.
Ano kalapan?
Itong, ano, uh, yung araw kasi na andito side. Pero pag summertime po siya, medyo lalapit yan. Mas mainit ngayon dito. So, ganyan po yan. Hindi yan po syempre palaging ganyan dito. Mas pumapaling kasi ng kaunti pagka pa December. Pero during summer, medyo nag-iiba po ng konti yung araw. Dito naman ang takbo niyan. More, more on ano, sa may bandang gitna na. Yun po yung ano na yan, uh, naobserbahan ko. Kaya ngayon, mas malilim. Pero okay na rin naman. Sana mas kumapal pa po yung ating akasya. Oh. Hindi talaga pwedeng putulin itong akasyang ito. Mayayari tayo sa lilim. Laking tulong, oh. Yan, ito. Ito, kanya lahat yan. Hmm.
Tanim na rin pala yung mga halaman. Hmm, kahapon tinanim ni Rizal. Tinanggal na ni Bebe yung mga nakapaso dito. Gawa ng alanganin daw. Hindi po pwede talaga. Open na lang. Halong teakwood to, no? O puro teakwood? Ah, may mahogany. Kaya pa ito eh.
Oo.
Na, pagmumukhain pa tong brown.
Yung brown.
Bagay, pwede mong, bagay, ano na ba? Lalagyan niya to ng, ano, yung, ano, ah, wood stain, no? Na brown. So, ayan, ito na, oh. Okay na. So, update tayo sa, ano, mga ka-farmer, bumigay na yung compressor. Lumang-luma na din daw. <laughs> Pero mura lang naman ang compressor. Ah, ewan ko, iyayin ko si Bebe. Ah, mabilisan ngayon. Alanganin. Kailangan ng ano. Uwi ng probinsya kasi si Marvin. Baka daw tatlong linggo doon. Tapos na tayo. Wala na. Di na aabutin. Hmm. Nasaan na si Boy Gagamba? Umuwi na. Nasaan na kaya yung dalawa? Ano nangyari doon? Pinapasara ko yung pilapil eh. Nandun na sila sa dulo. Ayan mga farmer, napagdesisyonan namin ni Bebe. Ah, kailangan namin pumunta ng uh, Manila, bumili ng compressor. <laughs> Kasi si Marvin aalis na po ng ano, may problema na pala yung compressor. Yun sabi ko na eh, talagang tayo at least napagana. Pero ayun, nakailang nagamit din naman po ng almost one week ba? One week din po siguro. Pero yung compressor daw sira na ngayon. Yun nga sinasabi ko. Gumising pa po ako ng three o'clock ng umaga nung isang araw para make sure na mag-i-start siya. Pero Wala na. Ayun mga ka-farmer, pero sabi ko nga, eh yung compressor hindi naman kamahalan kaysa magpakabit tayo ng bagong transformer, mas mahal. So ayun, nasa twenty plus lang naman. Compare naman sa nabili nating ninety-five na na anong yan, ano ba to, freezer na yan, eh panalong panalo na rin naman. So expected ko na rin naman yun. Sabi ko kahit bumili ako ng bagong cooling system, hindi naman ako malulugi doon lang mismo sa ano, sa freezer itself. So ayun, ah, nakipag-coordinate muna kami. Sinigurado ko kung meron. Ayun, nagpa-reserve na po ako. Wala, sa Raon din pa lang naandun. Quiapo din mga ka-farmer. So ayun, vicinity sa may Carriedo, naandun yung mga tindahan. So ayun, nakapagpa-reserve na kami. Tapos ayan, ipapasyal na lang namin kayo para hitting two birds. Tamang-tama, bukas ng gabi, makakauwi na kami o hapon. Eh, God willing, sa Saturday na gagawin ni Marvin. Kasi hinahabol namin, December na, at the same time, baka pumatagalan daw siya sa uh, Tacloban yata or Samar. O Antique, Antique. So, sabi ko kailangan ng mapagana. So, hopefully, no? Hindi pa naman natin sinisigurado, pero sabi naman ni Marvin ni ano, uh, papalitan lang naman ng uh, ano, compressor. Single phase na yun. Kaya hindi na tayo mamomroblema sa uh, fluctuating na kuryente. So, ayun, parang ano na lang daw. Sana, no? Uh, cross fingers pa rin, lagi kong sinasabi. Pero sana mapagana natin at magamit ngayong December mga ka-farmer, kasi talagang ano, matindi na ang labanan ngayon sa baboy. Baka <laughs> sana naman wag namang magtaasan, ano. Eh, hirap talaga pagka ano, may sakit. Dati, October pa lang, naandyan na, November pa lang, namimili na po ako ng maliliit na baboy, mga biik. Nagpapalaki na po ako. Pero yun, hindi naman natin magagawa dito dahil may kainan, ano, mamamaho tayo, marami masyado. O, tama lang na may freezer, so mai-stock na natin. Okay naman yan, wala pong pinagkaiba. Kasi ilang days lang naman eh, hindi naman <laughs> hindi naman natin tapatatagalin. So kagaya ngayon, magbaka bukas magkatay na po sila, gagamitin ng Sunday. So ayan, may shoutout pala tayo. Batiin ko lang, teka. Ayan, shoutout pala kay Kafarmer Perry Karag. Ayan, marami pong salamat sa suporta ninyo. Hanggang ngayon, naandyan pa rin kayo. At happy happy birthday kay Nanay Tessie. Ah, see you. Ayan, loobin po ng Panginoon. Ito ng Sabadong ito, tayo po ay magkikita dito sa Lechonan sa Kubo. Ayan, kakainan daw po sila. So ayan, marami pong salamat. Ah, kaya kami na-inspired lalo dahil uh, sana, no, kasi sabi ko nga, bebe, kailangan na natin dapaan nito, di ba? May mga pinagastosan yung pagpapagawa, bumibili ng mga kung ano-ano, eh syempre dapat eh bumalik. So ayun po mga ka-farmer. Pero ayun, Awa ng Panginoon, nakakapagpatuloy naman. Itong kainan ay eight months na. So bukas dalawa ata ang kakain ng lechon. So kahit papano eh tuloy-tuloy pa rin po at consistent, may malakas. Eh halos palagi naman pong nailalabas ang puhunan. So yun lang naman po ang lagi kong target. Hindi naman po ako dumadaing, pero syempre eh, kailangan nating ihiwalay yung vlogging sa business. Bonus na lang yun sa vlogging kung ano man ang mangyari, di ba? Basta importante yung negosyo, nakakatayo ng mag-isa. Uh, kumikita, nakakapagpasweldo. So yun po yung talagang ini-aim namin. So ayun, maraming salamat. At happy happy birthday din kay Amang Angel Legaspi, eightieth birthday daw po, December two. At shoutout din kay Ma'am Ever uh, Laderas Legaspi sa pag-order po ng lechon. Maraming salamat. So ayun, maikli lang tayo ngayon. Busy po sila. Uh, ayun, inaano na rin ni Jomar yung mga kahoy doon. Sabi ko kahit papano ma, ano, may pintura din po. So Sabado na natin maipapakita yan. Malamang sa malamang. So ayun po. Tapos sa yung baboy may kaunting kulang siguro. Uh, susundutan na lang natin yan na uh, bukas. Uh, Sabado na lang siguro hatid or uh, I don't know. Tingnan po natin. So ayan, maraming maraming pong salamat. At yung mga order po pala ng lechon, ayan, pahabol ko lang. Please makipag-coordinate na kayo. At at least mailista na po natin. Mag-I D na tayo kung ilan ang mga orders. So ayun, si Kenneth nag uh, ano na, dalawa na ang ni-reserve niya. December twenty para sa East West daw ng Gapan. At regalo yun eh, payola. <laughs> Malupit na si Brother Kenneth. At sa kanya naman December thirty-one. So ayan, mga gusto pong magpa ano na, uh, gustong tikman at uh, yung lechon namin, subukan dito, pwede naman po. At uh, hindi naman namin pinapangakong one hundred percent talagang ano, 'di ba? Pero ang maipapangako ko po eh pinipilit namin na magawa yung pinaka best na magagawa namin mga farmer. So ayun. Thank you, thank you po sa suporta. So ayan, maraming salamat at magandang buhay. Kailangan ng pumili ng ano, kailangan na pong itrim yan. Pipili na lang ng isang pataas. Mayroon ng sanga, oh, yan, mabilis lang.